Kilalanin natin si Rey Boom Boom Bautista, ang malakas na boksingero mula sa Bohol na pinili maging isang sundalo. Sa likod ng bawat suntok ng isang boksingero, may kwento ng hirap, tagumpay, pagkabigo at muling pagbangon. Ito ang kwento ni Rey Boom Boom Bautista, ang batang mandirigma mula sa Bohol na umakyat sa tuktok ng boxing. Ipinanganak noong June nineteen, nineteen eighty-six sa Candijay, Bohol, lumaki si Rey Bautista sa isang simpleng pamilya. Sa murang edad, natutunan niyang tumulong sa kanilang kabuhayan. Ngunit sa likod ng pawis sa pagtatrabaho, namuo ang pangarap, ang maging isang boksingero. Napansin ang talento ni Rey Boom Boom Bautista ng isang local boxing promoter na nagbigay sa kanya ng pagkakataon upang lumahok sa mga amateur fight. Ang kanyang tapang at likas na lakas ang nagtulak sa kanya na maging professional. Taong two thousand three, sa edad na labing pito, sinimulan ni Rey ang kanyang professional na karera. Sa kanyang debut fight, tinalo niya ang kanyang kalaban sa pamamagitan ng unanimous decision. Ito ang simula ng kanyang paglalakbay patungo sa pagiging isang bituin. Sa loob ng ilang taon, umangat si Rey bilang isa sa mga pinakamahusay na boksingero ng Pilipinas. Sa bawat laban, ipinamalas niya ang lakas at bilis na nagbigay sa kanya ng bansag na Boom Boom. Nakilala siya hindi lamang sa bansa kundi sa pandaigdigang entablado. Noong two thousand seven, nakaharap ni Bautista si Sergio Medina para sa W B O Intercontinental Super Bantamweight title. Nanalo siya at tuluyang nakilala sa international boxing scene. Ngunit sa mundo ng boxing, hindi laging tagumpay ang kwento. Noong two thousand seven, nakaharap ni Rey si Daniel Ponce de Leon para sa W B O Super Bantamweight title. Sa laban na ito, natalo si Rey via first round knockout.
Sweeping left for the champion.
Bautista still looks, looks a bit tight. He hasn't really loosened up yet.
Oh, nice combination.
Oh, oh.
And Bautista's down.
That was right on the chin. And let me tell you, the ropes held him up and he still looks really wobbly on his feet. Referee's giving him a good long count.
Plenty of time, referee John Shirley looking in.
Oh, this is it. That's it. That's it. It's over.
Sa kabila ng pagkatalo, hindi sumuko si Rey. Patuloy siyang lumaban. Ngunit ang sunod-sunod na hamon at injuries ay nagdulot ng pagbagal sa kanyang karera. Noong two thousand thirteen, sa laban kontra kay Jose Ramirez, natamo ni Rey ang isang split decision loss. Matapos ang laban, napagtanto niya ang panahon na para magretiro. Matapos ang kanyang karera sa boxing, pumasok si Rey sa Philippine Army bilang boxing instructor. Sa halip na nasa ring, binuhos niya ang kanyang panahon sa pagtuturo ng mga bagong henerasyon na mandirigma. Ang dating boksingero na si Rey Boom Boom Bautista, nakilala bilang isa sa pinakasikat na boksingero ng Pilipinas, ay nagpakita ng panibagong tapang sa kanyang buhay sa pamamagitan ng pagpasok sa Philippine Army. Matapos ang kanyang karera sa boxing, kung saan nakilala siya dahil sa kanyang malakas na kamao at karisma sa ring, nagpasya siyang tahakin ang landas ng serbisyo publiko upang magbigay pugay sa kanyang bansa sa ibang paraan. Sa kanyang pagsasanay bilang sundalo, pinamalas ni Bautista ang disiplina, tibay at dedikasyon na siyang nagdala sa kanya sa rurok ng tagumpay bilang atleta. Ang hakbang na ito ay patunay ng kanyang layuning maging inspirasyon hindi lamang sa mundo ng sports, kundi na rin sa serbisyo sa bansa. Ngayon, si Rey Boom Boom Bautista ay hindi lamang isang dating boksingero. Isa siyang guro, mentor at inspirasyon para sa mga nangangarap. Ang kwento ni Rey Boom Boom Bautista ay hindi lang tungkol sa tagumpay at pagkatalo. Ito ay kwento ng tapang, pagbangon at pagbibigay sa kapwa. Mula sa simpleng buhay sa Bohol hanggang sa pagiging isang tagapagbigay inspirasyon, si Rey ay patunay na ang tunay na mandirigma ay hindi sumusuko. Ito ang kwento ni Rey Boom Boom Bautista, ang mandirigma ng Bohol, isang alamat sa ring at isang bayani sa tunay na buhay. Maraming salamat sa panonood. Suportahan niyo ako para sa higit pang mga kwento ng mga mandirigmang Pinoy at ang kanilang mga tagumpay sa ring. Ipakita natin sa mundo ang galing at tapang ng bawat Pilipino. Huwag palampasin ang mga susunod na laban at kwento na magbibigay inspirasyon sa ating lahat. Ito ang Winzone kung saan binibigyan buhay ang kwento ng tapang at tagumpay ng ating mga bayani pagdating sa larangan ng boxing. Maraming salamat po.